guys. Um, may nakita tayong tinapon ng mga bagong animal stuff toys, pelo toys. Tingnan natin kung meron pa to. So, mga bago pa siya. Hindi ginamit. Sana may ano, matitira pa. Sige kayo. Naiwan pala sila tina sa ano, sa sasakyan. Tapos ako na yung pumunta dito sa lugar kung saan kung may natira pa yung toys. So, chinet ko. Kasi may nakita akong Asian din kasi pauna na kung maubos na so wala ka na makukuha talaga buti na lang may natira pa sobrang jackpot tayo kasi may naabutan pa tayo no? S I didn't bring everything na because we're too late a lot a lot more inside So ito pala yung lakuha natin na fridge Yeah I Ano? Oo. Oh. Okay. Isa to. Show lang. Isa to lang po. So, meron tayong nakuha. Ah, uh, sorry. Now. Move, move. Para ko sa inyo. Naminig na po. Ano? Naminig na So, may na ano? So, Barbie.

Oh, may napata yong barbi sa so, mainhinak ay pas sa dog lumain so, na lang aong naggura na bad na kya. Okay, bala gamay lang. Tumas na niya. Eh. Wala na itong mga stock toys na. Uh, Ay, isa lang na. Grabe po, nagtunin mo na. Dihata nga. Ate na. Ate na lang na. Thank you for watching. Bye. Bye. God bless everyone. Bye.